So guys, tayo dito sa ating Crazy Rock guys. So pwede na pala ako dito maka-withdraw guys dahil six hundred na yung aking money green. seven hundred na yung pwedeng withdraw. So hindi ko muna siya i-withdraw para yan guys. So natapos ko na kasi yung level one twenty kaya nakuha ko na yun. Ito na yung mga natapos ko guys. Level five, level fifteen, level thirty, level sixty, level ninety, level one twenty. Yan guys. Pag matapos mo na yan is pwede ka na maka-withdraw. At make sure na nakalagay yung invitation code ko guys para may makuha kayo na fifty-five na green money. At dito naman sa gold coin guys is pwede na ako maka-withdraw dito through Lazada or GCash. So gusto ko kasi guys ipunin ko pang GCash na lang. So, dito naman sa kabila guys is natapos ko dito yung task. Natapusin nyo to guys para mas mabilis kayo maka-withdraw. Yan, natapos ko na guys. So dito naman tayo sa invite is wala tayong invite guys. Tatlo lang yung na-invite ko. At kung walang reward guys is dalawa lang. At tatlo lang yung may reward. Okay? So dito naman sa pagpa-level guys is di pa nag-call daw yung mami ko. Mamaya pang mga alas dose. So yun lang guys, update ko lang kayo. Kailangan guys is I G C din kayo dito guys para may malaman kayong tricks para mabilis kayo makaka-withdraw. P M lang kayo guys, ha? Make sure kasi na nakalagay yung code ko sa dito nyo ilalagay yung code ko guys ha, para may makuha kayo fifty pesos agad, fifty green money kung gano'n. Mako-convert yun guys sa fifty pesos sa money natin. Okay? Yun lang guys, update ko lang kayo.